Mag-antay, uy. Wait lang. Hindi pa nga nag-open eh. O, si buntis mo na. Hinana mo na. Ikaw mag-antay ka sa ano mo. Hoy, yung kamay ko ang dinidilaan mo. Huwag ka maingay, B. Yung sounds. Yan, share kayo. Huwag kang manghawak ng kamay, day. Hmm.
Ba't ano, binibidyo mo ba?
Hmm.
Nasaan yung video mo? Ay.
Yung buntis mo na, uy. Buntis mo na. Hmm. O, si buntis. Hmm, buntis. Hmm, dali na na. Para healthy ang mga baby paglabas. O, ikaw, siba. Ang masisiba ay gawa ng Diyos. Di ko mukupas. No more na. Be, simutin natin. Mm, buntis mo na, buntis.
Ba't ang bilis mo mag-ubos?
Eh, walang